Hello, good morning uli mga kaibigan. Magandang umaga, Spain, malamig na Spain. Magandang umaga, Amerika. Uh, magandang hapon sa Philippines. Hapon or magagabi na. So, nandito naman ako uli sa garden. Bisita uli sa mga tanim. Kumusta na ang winter na papaya? Ayan, nagbulaklak na siya, namukad na. Oh, pero I do not know kung mamamatay. Oh, kasi tingnan ninyo ang kanyang itsura. Oh, hindi siya masaya sa sobrang lamig. Ganon din yung, oh. Tatlo ito sila eh, na papaya. May mga bulaklak na pero makikita mo hindi sila masaya. Dahil ang papaya ay hindi ito dito na prutas. Ayaw nila ng malamig. So susubaybayan lang natin guys kung ano mangyari sa kanila. Kung matuloy ba yung bunga or matutulog ba sila or mamamatay or ano pagkatapos ng winter. So samahan niyo ako guys. Dito tayo uli uh, sa unahan. Mag-harvest tayo ng pepper. Nasayang yung mga pepper ko. Gawin natin atsara. Ito ang garden namin. Bagong tanim ng mga aba beans. Ito ang mga tanim sa winter. Tapos na yung summer na mga halaman or mga vegetables. Tulad nito noon, na kung susubaybayan ninyo yung video ko. Itong um, wild ampalaya, uh, amargoso kung tawagin. Napakalago niyan, ang daming bunga. At saka maraming bulaklak. Pag umaakyat ako dito noon, nagtaka ako kung bakit may mabango, hindi ko makita. Akala ko may taong dumadaan na may pabango. Yung pala, ang bulaklak pala ng amargoso ay napakabango. Natuklasan ko nga yung pala ang kanyang ah, bango, humahalimuyak pag umaakyat ako dito. So, wala na. Natapos ang kanyang buhay ng winter. Ayan, oh, naglanta na. Ah, ayan. So, ito ang mga bagong tanim. Tapos na yung sa summer. Ayun, talong ko. Namumunga pa rin siya pero makikita mo hindi siya masaya sa winter. Oh, yung dahon niya. Pero may mga bunga pa rin siya. So, ayan. May mga bagong tanim dito. Ito ay mga tanim para sa winter na malamig na panahon ito. Dati, ito ang bed ng carrots. Wala na, may mga bagong tanim na naman, oh. Hindi ko alam kung anong tanim yan, oh. Swede ba or swede or parsnips or ano. So, asawa ko nagtanim niyan. <laughs> Ayun, tapos guys, samahan nyo ako dito. Ah, Ito din ang aba beans. Para, kahit ito ay para sa winter na tanim, pero parang hindi siya masaya, sobrang lamig. Oh. Wala ito, hindi ko nakita ito sa atin eh. Ito ang aba beans. Masarap ang bunga nito kahit hilaw nakakain eh. Ayan oh guys, mayroon, ipapakita ko sa inyo. Oh. Mayroon na siyang bunga oh. Ito oh. Pitas tayo. Ayan oh. Mayroon ba ito sa atin? Ganyan. Hmm. Pag binuksan mo nakakain, medyo matamis-tamis ang laman. Ha, yan ang aba beans. Nung nakaraan mga taon ang tanim namin, nagsawa kami niyan. Super dami ang bunga. Ito ngayon parang hindi siya masigla eh. Hindi ko lang alam kung bakit ganun, bakit. Baka sobrang lamig sa kanila. So, dito tayo guys. Ah, pars, par, parsnip namin ay marami na. Pwede nang harvestin. Parsnip. Ayan oh. Ito ang malaki. Super. Oh, ayan oh. Wow. Pwede nang kunin. Hmm. So, itong akin ah, pangsalad, litos, marami na rin. Kailan ko lang kinuha, ano, marami na rin. Pwede ka na rin mamitas. Oh. So, ang sadya ko talaga dito ay pagkuha ng harvest ito. Oh. Sayang ito eh. Ito oh. Kikita nyo guys. Ito mga pepper na ito, ilang beses na ito hinarvest. Mayroon na pumunta dito mga kaibigan namin, namitas. Pero hindi pa rin nauubos kasi panay pa rin ang kanyang pamunga. No, huminto lang siya pamulaklak ngayon itong winter na super lamig na. Pero tingnan nyo guys, ang daming bunga oh. Nakapanghinayang eh. Kasi matamis ito eh. Matamis siya na pagka-pepper, pang salad. Look at guys oh. Mm. Mm. Ang dami pa niya oh. Pati mga hilaw, marami pa oh. Mm. Oh. So palibot doon, paikot. Ayan oh. So mamitas tayo guys kasi gawin kong atsara. Hmm. Bago siya masayang. Hinayang ako eh. <laughs> So samahan niyo ako guys ha. Sige guys, samahan niyo ako. Mamitas tayo. Tanggalin natin, kunin natin yung pepper. Sayang eh. Gawin natin atsara. Gumawa na ako niyan eh. Nagustuhan ng mga friend ko.
So ito guys, nakuha ko. Ayan, ang dami pa. Puno, oh. Pero marami pa rin siya, oh. Hindi ko pwedeng kunin lahat. Kasi kung gawin ko itong atsara, marami na masyado yan. So, marami pa siyang, marami pa siyang mapipik, oh. Tingnan mo naman ninyo, oh. Ito lang ang kinuha ko, yung medyo malaki at saka yung medyo hinog. Ayan, guys, oh. Marami pa rin. So, makikita ninyo kung magtatanim tayo. Ayan. Aray. Magtatanim talaga tayo. Ilang puno lang naman yan. Laro-laro ko nga lang yan magtanim eh. Kasi walang magawa at saka gusto namin talaga kumain ng organic. Walang spray. Oh, nagsubok kami pagtanim-tanim. Abay, tingnan naman ninyo, oh. Oh, mga buto-buto lang yan. Nilapag dyan. Sinidling, tapos itinanim. Ang dami na kinabang, hindi lang tayo nakinabang, pati pa mga kaibigan. Kasi may mga kaibigan na kami nagpick dito, nanguha dito. Kasi hindi lang yan ang tanim namin. Pati pa dito, ito, ito, itong area na yan. Tinaniman ng asawa ko ngayon ng kahapon ng um, ako. Ano bang ako? Um, garlic. Ayan, oh. Ito. Puno din yan dyan. May mga pepper, bell pepper. Eh, ito, hindi to bell pepper mahaba, pero masarap din ito. Manamis-namis. Nagawa ako ng atsara. Binigyan ko yung kaibigan ko. Gusto nila. So guys, yun lang. Kung magtatanim tayo, kahit maliit na space, alam nyo ba na nag-experiment um, ako doon sa paso? Doon, papakita ko sa iyo yung paso, ha? Nag-experiment ako kung mabubuhay ba. Kasi may mga tao nagsabi, wala naman kaming lupa. Pero kahit ka maliit lang ang bahay mo, mayroon kang paso, magtanim ka pwede. Diba yung sa Bicol nga, yung kanilang maanghang na sili, nasa paso lang. Pag bumabagyo nga, pinapasok nila sa loob ng bahay para hindi ma masira. <laughs> Pakita ko sa inyo guys. So masaya na tayo na mayroon tayong harvest niyan. O, tingnan niyo pagmasdan ninyo. Maraming marami. Kung malapit lang kayo, libre ito para sa inyo. Mga friends, mga kaibigan, mga kabayan. O, ganyan. Pakita ko sa inyo kung saan ako nag-experiment. Ito guys, dito ako nag-experiment. Itong paso na ito. Ang tinanim ko dito yung sili na tulad no ng na hinarvest ko ngayon. Namunga rin siya. Namunga, marami siyang bunga. So itong isa na paso, ang in-experiment ko dito ay kamatis.
So, namunga din siya, marami siyang bunga. So, nag-experiment ako para makita ng mga yung mga kabayan natin, mga kaibigan natin na wala silang lupa, uh, gusto magtanim, nabubuhay talaga. Oh. At saka ito, nag-experiment akong dalawa dito na paso, kamote naman. Ngayon, dahil nga lang winter na, na nagkaganyan na ang dahon, ayaw na nila. Pero nung nakaraan mga buwan, summer and spring, maraming dahon ito na kinabang ako. Pag nag, uh, sasabaw ako, kumukuha ako dito. At marami itong bunga, maraming hindi bunga, unod, laman. Tingnan mo, oh. Pag hinarvest mo yan, mayroon yan. Kasi doon sa bahay, mayroon ako doon isa. Tinanggal ko. O, tingnan mo, may laman siya, oh. Pag binukad mo yan, pag tinanggal mo, malamang mayroon yan mga laman. Kasi yung isa kong paso doon sa malapit sa bahay, nung tinanggal ko, um, last month, marami siyang laman. Pwedeng dalawang tao ang kumain. So, iyan, experiment ko yan. Para makita ninyo, ayan pa nga ang isa, oh. Kasi nga winter ngayon, na ganyan na ang mga dahon nila. Hmm. Um, tanggalin, pwede mo nang kunin yan, bukarin mo, tanggalin mo. Mayroon ka nang masasaing doon sa ilalim. Pero pag spring and summer, makikinabang ka sa dahon yan, pangsabaw. So thank you guys for watching. Yan lang ang update ko dito sa farm namin. May mga, mga bagong kaming tanim. Ayan, oh. So, yan lang. Uh, salamat sa pagsama ninyo sa akin. Sana araw-araw na activities ko, samahan nyo ako. Subscribe to my channel, Alicia's Life in Spain. Spain. Um, please subscribe, um, likes and comments na rin po. Oh, ayan, kita ninyo harvest natin ngayon. Salamat sa pagsama ninyo sa akin. Don't forget my channel, Alicia's Life in Spain. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Bye-bye.